Tanong ko nga, hindi nyo ginawa yan sa mga drug lords. Okay? Hindi nyo, hindi kayo nanghuli ng mga manufacturer ng drugs. Pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
Ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mister Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi na. Hindi salita. Uh, I'm, I'm, I'm using a word, uh, ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mister Chair, tama po si Mister Duterte, abogado kayo. Pero alam ko, pag, pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mister Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam. Basta na lang na anong, anong narinig ninyo yung.